Guys, what's up? Ayun tayo sa palengke ngayon, guys. Ito yung sinasabi nilang parkingan, ha? Ito yung sinasabi nilang parkingan na bago ngayon. Okay? Pakikita ko sa inyo, iikot ko kasi isang baksak. Ito. Ayan guys, dati wala naman yan. Ito yung sinasabi nila na guhit na dilaw. So yan, pag nagbayad ka ngayon dyan, 10 piso. Ayan ha, parking is 10 pesos. Eh, dahil motor niyan. Okay lang sana kung 5 piso, okay lang guys. Turo ko sa inyo yung pinaka talagang parkingan dito dati ha. Na normal. Diyan, 5 piso dati. Tinanggal nila. Tinanggal na nila yan. Pero ang pinaka-parkingan talagang totoo dito, yan. Sa may Angel's Burger, ayan oh. Yan talaga may bayad dyan. Matagal na. So simula dati may bayad dyan. Yan talaga. Ayan, yung parkingan na yan. Mga kotse. Yan. Diyan ka talaga magpa-park. Yan. May bayad talaga dyan. May namamahala dyan, guys. Tapos dito, nagkaroon dati 5 piso. 5 piso lang, mabisa dyan sa loob na yan. Yan. Pero tinanggal na rin nila. Ngayon, ito yung sinasabi nila, guys. Pakikita ko sa inyo, ha. Ito, ha. Dito talaga nagpaparada lahat. Di ba? Ayan, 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 ha. Bawat motor, 10 piso. Ay, ano, 20 pesos. Ang bigat masyado nun, guys. Okay lang kung 5 piso lang din, eh. Kahit tricycle. Kahit e-bike. Oh. Pero ang magsisimula pa lang siya sa December 1. Ayan, may bayad na yung mga yan. Napakikita ko sa inyo. Ayan, ha. Eh, ilang ano yan? Eh, kada namamalengke, hindi naman ganun ka, ano? Hindi naman ganun ka tagal. O, uwian na. Ang dami niyan, 20 bawat isa. Ayan, oh. Makikita ko sa inyo yung ano, ha. Oh. Oh. Pati tenant pa. Oh, December 1. Guys, bawat isa niyan, ang dami niyan. 20 pesos. Okay lang kung lima. Sa December 1 pa naman. Oh. Ayan, oh, motor 20. Ayan, kung makikita nyo, ha. Motor 20. Oh. Tapos, ayan, oh, wheels 50. Tricycle at saka e-bike 30. Oh. Eh puta, magpapasko na. Gaano kabisa yan, guys? Wala niyan dati. Oh. Dito, ito pang parking, dapat yan inaayos nila yan. Oh. Kabisa niyan, guys. Sa bagay sa December, okay lang guys kung 5 piso. Sa bagay, wala tayong pakialam. Yun ang gusto nila eh. Di ba? Yun oh. Motor.
Oh, nakikita nyo na. Tapos ang paparking mo, ganito. But sana kung parang SM yan. Oh, di ba? Eh di mauubos yan. Kada labas yan, 20 ng 20. Kahit saglit ka lang. Aw! Sakit! Oh. Yan ang parkingan mo, guys. Oh. Nice parkingan. Oh. Di ba? Ayan sinasabi ko. So guys, yan ang sinasabi nila na magpa-parking ka. Ito yan. Oh, yan, oh. Ayan, ayan. Oh. Ano mas malinaw sa inyo? Kabisa laang, di ba? Ayos. Sa December 1 pa yan. Alright.